Magandang umaga po, Ginang Michelle. Kami ay pang-unang pangkat.
Sa eskwelahan, kailangan tayong malakas at masigla.
Sa eskwelahan, kailangan lagi tayong malakas at masigla. Pero paano kung mabilis kang mapagod?
Paano kung lagi kang mapagod?
Grabe, ang bilis mapagod. Akong energy para maglaro. Hina ng katawan ko, hindi ko na kaya.
Ako makakasabay sa mga kalaro ko kung ganito ako kahina. Huwag mag-alala, ang Milo ang sagot dyan.
Sarap at sustansya sa bawat inumin.
Kaya naman, ang Champion Milo ang inumin.
Wow, ang lakas ko bigla.
Tumakbo at maglaro.
Hindi na ako madaling mapagod. Milo, may champion energy na ako. Sarap at sustansya sa bawat inumin. May Oxygen A, Energy, Nutrients para dagdag sa lakas.
Kaya Milo na kayo!
Kaya Milo na kayo! Ako si Aisel is Inyo.
At ako naman si Ria May T. Lubay. At ako naman si Ryan S.
Friend?
Nanyuhan. At ako naman si Angela S.
Ako naman si Vincent A. Dayon.
At ako naman si Aichel L. Aligado.
At ako naman ay si Mary Chris D.
Ako si John Kyle A. Naligan.
Ako si Janelle C. Ubamin.
Ako, ako si John Marcos S. Ordinisa. Ako si Vincent A. Donovan.
Ako, O'Neil Ulundo.
Dito nagtatapos ang aming pagpapasas tungkol sa Milo.